Na rin. Ayun oh. Pusit. <laughs> Ayun. Okay. Kita rin. Kala ko wala na talaga. Ano naman mga lods? Tulid sa'yo. Ito ba na? Nadaplisan pa. Oh, daplis na daplis. Magandang gabi mga katulids. So nandito na naman tayo sa tabing dagat. Subukan natin mamusit ngayon. Medyo malalim po yung tubig. Alas 7 na. Try natin. So tara, samahan nyo ko. Matagal-tagal akong hindi nakapamusit kasi busy trabaho. Subukan natin ngayon, baka makahuli. Shout out, shout out naman sa inyo mga tulids, sa mga viewers ko at sa mga subscribers, shout out sa inyo. Ngayon lang tayo makapag-musit. Kaya upload ng video siguro. So try natin ngayon. Tara, hindi na yan siguro. Malabo ang tubig mga katulids. Hindi natin makita yung pusit sa alimasag. Testing lang natin kung makita natin. Baka sakali lang. Pupula din yan. Kasalubong ng mga kabayan. Yung mag-asawa. Lumusong na rin sila. Ang alimasag wala ah. Malabo ang tubig kasi. Magalaw pa. Hirap makita yung pusit kung meron. Kung malaking pusit, makikita natin. Pero pag medyo maliit, swertihan na lang. Sige lang. Banat lang. Baka sakali. Kung mayroon pa natitira dito. Ayan na sila kabayan, no? Salubong na lang. Bahala na. Mabilis sila maglakad. Parang sa gilid na sila dumaan. Balo.
Kita na rin. Ayun o. Pusit. <laughs> Ayun. Kita rin. Kala ko wala na talaga. Mayroon pa naman pala. Mahirapan nga lang. Mahirapan lang makita. Hey, thank you Lord. Malabo kasi mas tubig. Limasag muna tayo. Madalang yung pusit na. Kuha tayong konting alimasag para may mapapagpag dating. Maswerte na naman mga lods. Tulid sa'yo. Ito ba na? Nadaplisan pa. Oh, daplis na daplis. <laughs> Nadaplisan. <laughs> Salabit lang. Daplis mo pa. <laughs> Nadaplisan pa. Nakikita. Ano? Ang takbo pa eh. Oh, ayun na nga yung sinasabi ko eh. Ah, nawala na. Sana. Nakawala na talaga. Hindi na nakita. Ano na siya. Hindi ko makakawala yun kasi labit yung tama niya. Hindi na sentro. Pusit. Oh, hindi na kaya papaligtasin.
Ayun eh. Nalabuan kasi ng tubig. Ayun. Ano? Ayun. Hindi ka na dapat makaligtas pa. <laughs> Natin paligtasin kasi ayun, pumasok, oh. Ayan. Medyo maliit. Masag. Malaking alimasag ito dito. Hindi na natin paliligtasin to. Patay. <laughs> Mga sentro siya. Ayun oh, pusit oh. <laughs> Babaw ng bato. Ayun oh. Tama kaya yan. Ayun. <laughs> Hindi naman. <laughs> Kawala. Tama na. Palaki muna siya dyan. Hirap patamaan talaga. Ah, maliit pala. Hirap. Kita kasi. Minsan maliit. Saan kaya mga tatay niya? Nakatakas.
Maliit. Malaki ng alimasag na yung birahin natin. Ito. Ayan, oh. Alimasag, oh. Walang kabayan na nagbibintol dito. Ang alimasag. Alimasag. Blue crabs. Ah, patay. Nasentro man. Ayun, oh, babae. Kaya mo na, maliit. Sentro. Laki. Ayun, oh. Blue crab, no? Ang laki. Wala nang pusit, eh. Ayan na lang. Ahon na. Ahon na. Dito na tayo magde-end. Wala. Wala nang pusit dito sa lugar na to. So, mga katolits, dito na tayo. Thank you for watching. Ah, grabe. Mga katolits, nandito na tayo sa bahay. So, ito ang huli natin. Anim na pusit lang. Kawala pa yung isa. So, ayan. Yung alimasag natin, marami-rami din. Thank you, Lord. Nalagay na natin yan. Ay, ulit tayong alimasag. Ay, kunti na, maliliit lang yung mga pusit niya. Pero thank you pa rin kay God kasi bigyan pa rin tayo ng blessing. Maraming maraming salamat. Okay.